Tingnan mo yung mata niya, oh. Parang nakurap, no? Parang nakurap-kurap. Iniwanan mo na agad kami, eh. Sayang, maglalaro pa naman tayo mamaya. Ang galing, no? Para lang siya natutulog. Tingnan mo. Abangan ko pagka bumulat ng mata niya. Yung ganyan niya yung sa lolo ko, dati nahinga pa siya eh. Tapos ginising namin, gano'n namin. Ikaw, bubulong ka sa patay. Ako, nabulong ako dati dyan eh. Kinikiss ko pa nga yung ganyan dati eh. Ito, bibigyan kita ng lapis kasi favorite mo lagi magsulat na. Para sipagin ka na. Mamimiss ka namin sa room, di ba? Tsaka ano, yung mga pagkain mo sayang. Ito yung favorite mo, oh. Powder. Kaso hindi mo naman ito masisipsip dun eh. Basta huwag ka lang ubuhin kasi walang tubig dun sa ilalim ng lupa. Basta kapag gusto mo maglaro, hukayin ka namin. Gusto mo yon? Hala, paano yung wala nang katabi si Carlo sa room? Ako na lang tatabi kay Carlo, no? Ako na lang yung upuan mo. Basta pumunta kami dito, ah. Huwag mo kami mumultuhin. Ayan, parang nahinga siya. Ay, tingnan mo yung kamay niya, oh. 100 lang yung laman. Dati sa akin, sa lolo ko, 1 million.
Carlo? Carlo? Anong ginagawa niyo? Meron akong pagkain. Oh? Carlo? Anong ginagawa niyo? Ah, naglalaro-laruan lang kayo, no? Ako meron pagkain. Gusto mo? Gusto mo? Nek-nek mo! Bumili ka na sa'yo. Binili ko to kay Ate Minte. Sakit na lalamunan ko. Hoy! Ayoko sali dyan, ha? Sayang! Kakainin ko yung mamaya. Sakit na lalamunan ko. Sarap nito. Sali ako! Sali niyo ako dyan! Carlo!
Kunwari kakainin niya to, tapos ito yung tae niya, oh. Ang haba.
Carlo, anak, kain na.
Kasi ang laki nito kakainin niya, eh.
Dali na, lalamig ang pagkain.
Kakain na daw kayo. Kakain na po kayo ni na Carlo. Kakain na daw kayo.
Arvie, magbihis ka muna kaya sa inyo.
Ayoko sumama. Baka sabihin, makikikain ako. Ano daw po kakainin niyo?
Carlo, bilisan mo na, kumain ka na dito.
Punta ka na doon, kakain na kayo eh. Dito na lang ako. Matagal ka pa, Carlo?
Anong kinakain nyo? Ah, pansit canton. Nakakain na rin ako ng ganyan eh. Favorite ko din yan. Carlo, dito muna ako sa dati nating pwesto. Dito muna ako maglalaro. Carlo, makakasyota sa Sakuragi, hindi ka makakanood. Tagal mo kumain eh.
Carlo, anak, patay mo muna ang TV. Hindi ka naman nanonood.
Karukawa, pati na rin ang team ng Shoyo.
Carlo, nagugutom na ata yung laruan mo, hindi pa nakain. Ako na lang magpapakain. Mamaya nakain pa si Carlo eh, naantay ko eh. Ang tagal matapos kumain. Matatapos ka na daw ba kumain? Hindi pa daw. Bango. Naaamoy mo din yun? Hala, Carlo, naaamoy din niya yung pagkain, no? Sabi niya. Carlo, gusto mo tulungan kita sa assignment mo? Diyan ako magagawa para makita mo yung gagawin ko. Na? Carlo, lalabas na ako. Dito mo na lang sa labas kainin yan para madali mo maubos. Anong baon mo? Wow! Ang laki. Gusto mo bigyan kita nito? Favorite mo to, di ba? Nakita kita nakain ka ng ganito kahapon eh. Papatikim ko sa'yo. Ito yung favorite mo kahapon. Oh. Bibigyan kita nito. Oh. Binigyan kita ng dalawa, ha? Buksan mo na kaya to. Buksan natin, no? Oh. Na, nagdikit. Tatabi ko ito mamaya. Ilalagay ulit natin, no? Ayaw.
Carlo, anak, huwag mo kalimutan yung paninda ko, ha. Nandiyan lang yon.
No. Kanino ba yan?
Huwag niyong laruin yan. Sinasabi ko sa inyo, ha.
Dikit natin.
Lahat na lang nilalaro nyo. Arvie, ko lagi ka na lang ganyan kay Carlo, eh.
Nakadikit na po.
Kaya natututo yan, eh.
Kanino ba yun?
Doon na lang kayo sa labas maglaro. Sinasabi ko sa inyo, ha.
Hindi mo agad sinabi eh.
Arvie, susumbong na talaga kita sa nanay mo.
Binigyan ko po si Carlo. Binigyan ko po si Carlo ng ano, oh.
Doon na kayo sa labas maglaro.
Kala ko si Cindy ka.
Maglilinis pa ako dito, eh. Kanina-kanina pa kayo dyan, eh.
Kalimutan ko.
Dali na, doon na kayo sa labas.
Sarap.
Yung mugmug nyo, ha.
Carlo, tingnan mo, oh, may bago akong laruan. Nalipad to. Tingnan mo, oh. Anong ginagawa mo? Ay, pagkain yan, no. Sabi ko na eh. Ito, oh. Gaganyan, lilipad yan. Oh. Yun, lumipad. Parang nga to electric fan eh. Ito mo lakas. Na malilipad to. Oh, diba? Tapos bababa siya. Bumaba ka nga dito. Ayaw pa niya. Bumaba ka dito. Hala, ayaw na niya bumaba. Ayun, oh. Oh, diba? Sabi ko sa'yo, eh, nakikinig siya sa akin eh. Oh. Oh, pahiram kita, oh. Sa'yo muna yan. Gamitin mo muna yan. Ganyan lang yan, oh. Huwag ka matakot, oh. Hindi mapuputol daliri mo dito. Tiyo, mapipigilan mo to, oh. Kaya hindi mapuputol daliri mo. Diba? Ako, pag may pagkain ako, nagbibigay ako. Tsaka paglaruan, pinapahiram ko.
Wow. Tingnan mo, oh. Oh. Tingnan mo. Aray, aray. Hindi naman masakit. <laughs> Yan. Pabili ka rin kaya ng ganito sa mama mo. Ganda nito, oh. Tingnan mo. Pag may magbibigay sa akin ng pagkain, lilipad to. Oh, lumipad. Lakas ng hangin, oh. Tingnan mo. Lalagay ko dito. Oh. Lumipad na. Oh, nasa ulo mo nga eh. Alam ko na, para makasali ka, paliparin natin yung pagkain mo. Tingnan natin kung kaya. Ay, hindi. Ayaw daw. Para sa kanya binibigay eh. Kikiam. Kikiam yan, oh. Sabi ko na eh. Tapos ito, fishball. Nakakain ako ng ganyan sa school namin dati eh. Nabili ako. Ano to? Ah, sauce. Masarap yung ganyan, maanghang. Napupula na nga ang labi mo, oh. Naanghangan ka, no? Baka di mo maubos yan. Kaya maubusin yan. Kala mo siguro naiinggit ako, no? Marami naman akong pagkain, no? Hindi ako naiinggit. Oh, sarap nito, oh. Kainin mo to, oh. Sarap. Fishball, favorite ko yun. Okay lang, busog naman ako. Tsaka di ako maiinggit. Sino kayang bibigyan ko nito? Gusto mo nito? Palit tayo ng kikiam. Ayaw mo? Okay. Ang dami mong pagkain.
Arvie, pupunta muna kina Tess.
Alam ko na kung saan mo binili yan. Kina Ate Minda, no?
May kukunin lang ako saglit, ha?
O, diba? Sabi ko na eh. Nakabili na ako ng ganyan dati eh.
Kayo magkakalat dyan.
Marami rin akong ganyan. Pero naubos ko na yung dati. Natae ko na ngayon eh. Alam ko na, laruin na lang natin to. Pag nahulaan mo kung nasan tong benching ko, bibigyan mo ako. Pero pag di mo nahulaan, ikaw, bigyan mo pa rin ako. Okay. Nasaan? Kaliwa? O wala. O bigyan mo ako ah. Nag-usap tayo kanina. Apat na lang sa'yo. Gusto mo maglaro? O sige, oh. Baka sabihin mo, dinadaya kita na. Nasaan?
Arvie, lagay mo nga muna to dun sa lamesa.
Kaliwa. Ah, wala. Ayoko na, tanga mo naman.
Hoy! Ang sinasabi mo? Kung ano nang lumalabas sa bibig mo, ha?
Po?
Sinasabi ko sa'yo.
Hindi po, sabi ko po ano, ang tagal niyang pumili kung nasan yung benching ko.
Kalalabas mo yan eh.
Di ba? Sabi ko.
Sama ka sama sa mga kalaro mo eh. Alam mong gano'n ang mga bibig nun eh.
Hindi.
Pag narinig-rinig ko talaga ka nagsasalita pa rin ng mga ganyan eh.
Hindi po, sabi ko po ano. Ayun, umiting ah. Meeting ako.
Lalamasin ko bibig mo.
Okay lang kahit wala akong pagkain. Hindi naman ako naiinggit eh. Nakatikim na rin ako ng ganyan eh. Alam ko na yan eh. Di ba may ganyan din ako pagkain dati? Di ba dati? Hindi ka nga nainggit nun eh, binigyan kita. Di ba? Tingnan mo, hindi ka nainggit dati pero binigyan kita. Sana ganun ka din.
Tsaka ayoko magdamot. Kasi ang batang madamot, nahulugan ng ipot. Alam mo, may kakilala ako. Kasing tangkad mo. Dati kalaro ko, binibigyan ako lagi ng pagkain. Tulad nga kayo ng damit eh. Galing, no? Saan mo binili yan? Sarap. Kala mo siguro naiinggit ako, ano? Paano pag naghingi ako sa'yo? Bibigyan mo ako? Hindi. Okay lang, di naman ako hihingi eh. Tsaka sinabi ko lang yun para ano, titignan ko lang kung bibigyan mo ako.